Let's do fast talk.
Agad po.
Agad, agad.
Agad, agad.
Oo, agad. And we have what? Uh, two minutes to do this and our time begins now. eighteen, nineteen.
eighteen.
Coach, teammate.
Ah, teammate.
Mapuso, magaling.
Mapuso.
Mahusay, masipag.
Masipag.
Looks, talent.
Talent.
Harmony, melody.
Ooh, melody.
Sa S B nineteen, sino ang pinakamatinik?
Matinik? Siguro po ako kasi nanalo ako kagabi.
<laughs> Pinakachismoso.
Ah, Josh, Justin, and me. <laughs>
<laughs> Pinakagwapo.
Gwapo. Um, kanya-kanya na po may kanya-kanyang gwapo. Pero siguro po, kaming lima, syempre. <laughs> As a group.
<laughs> Pinakakuripot.
Kuripot, um, Kuripot, Justin.
Pinakamagastos.
Pinakamagastos, uh, ako na lang para safe.
<laughs> Pinakaiyakin.
Ako na lang rin po para safe.
Mapa o ilaw?
Mapa.
Alab, niebe.
Ooh, dun tayo sa Alab po.
Gento, bazinga.
Gento all the way.
One word, describe Coach Julie.
Coach Julie, napaka-sweet.
Coach Billy.
Coach Billy, my super duper wonderful poging kuya.
Describe Coach Chito.
Coach Chito, my number one um, idol and my daddy ni Nuno.
<laughs> Describe Vocal Mix.
Vocal Mix is one of my um, super, um, treasure ko sila forever and sila yung newfound treasure ko.
Single, taken.
Um, mm, mag-isa lang po ako eh, single.
Mm?
Taken ng eighteen.
<laughs> Lights on, lights off.
Off.
Happiness or chocolates?
Uh, lagi po akong happy, so happiness.
Best time for happiness.
Every time, dapat happy.
Complete this. Winner ako dahil...
Winner ako dahil naniniwala ako sa sarili ko.
Ganda nun.
<laughs> Nakakaba pa rin talaga kahit second time ko na to, Tito Boy.
<laughs> Stell, how was that experience?
Grabe.
Yung pagko-coach?
Hanggang, hanggang ngayon, Tito Boy, hindi pa rin ako naniniwala.
Pangkalahatan.
Na, nakakapan, hindi pa rin ako makapaniwala na nanalo kami talaga. Like, I know na voting po talaga ito and I have eighteen sa likod ko to support me and of course, Vocal Mix. Pero yung pagiging coach po na wala yung other members na kasama ko, na mag-isa ko, bagong ano po siya eh, bagong feeling siya sa akin na sobrang naninibago ako na hindi ko alam paano kikilos, paano kay represent yung sarili ko as Stell. Gusto kong ihi- ihiwalay yung sarili ko sa S B nineteen, but syempre hindi mawawala yun. Nakilala si Stell dahil sa S B nineteen din. So parang pinakilala ko na lang yung sarili ko kung sino talaga ako, magustuhan nila man ako o hindi, yun ako eh. So kung gusto niyo ako, good. Kung hindi, okay lang po. Parang ganun.
Pero hindi ko malilimutan yung uh, sinabi mo kagabi. Uh, you said something like, uh, hindi ako makapaniwala dahil dati sali lang ako ng sali ng contest.
Yes.
Tapos ngayon, naging coach ako, kasama ko pa ito. Uh, and you talked about your ninunos and your best <laughs> friend.
<laughs>
Uh, nakakatawa yon. Uh, pero Stell, when um, the winner, Vocal Mix, was announced as uh, the winner, para kang natulala.
Opo.
Oo, para kang, katat I mean, you know, I wanted to use the word catatonic. Para kang, What, what was that?
Bigla po akong na, nanigas po talaga, Tito Boy, sa kinalalagyan ko.
Oh.
Parang, pinipare ko yung sarili ko pag nanalo, syempre dapat masaya ako for Vocal Mix, for our team. But inisip ko rin na pag nanalo, ay pag natalo, kailangan i-accept ko yung fact na yun kasi this is a competition. So, nung naglalaro yun sa isip ko, mananalo ba, matatalo, mananalo ba, matatalo, sabi ko na lang, expect the worst. Pag natalo, accept mo na. Ang mahalaga, yung journey ng mga bata kasama ko, talagang masasabi kong mapapabaon ko sa kanila hanggang sa pagtanda nila.